Uh, gusto ko lang, ang opening statement ko lang po ay gusto ko po lang pong linawin base po doon sa uh, source statement ko po sa Senate po. Kasi marami pong tumatawag sa akin na kung ako po ba daw ay may direktang transaction kay Saldico at saka kay Speaker, gusto ko pong linawin sa kanila na wala po akong direktang transaction. Hindi po ako nagkaroon ng anumang klaseng transaction sa kanila. Lahat lang po ng mga sinabi ko po para makompleto po ang aking makompleto po ang aking sworn statement, ay kaya nabanggit po ang mga pangalan na yun dahil yun po ang madalas na sinasabi ng mga kausap ko po ng politiko. Na pinabanggit nila na kailangan ibigay mo na kaagad yung obligasyon kasi pinakukuha na ni saldi ko at saka ni speaker. Ganun po lagi ang madalas nilang na sinasabi. Or yung ibang salita para malinis pakinggan, uh, pinakukuha na ng taas yung ganito. So, uh, Marami pong pagkakataon sa mga nabanggit ko na madalas po nilang gamitin po ang pangalan po ni Saldi ko at saka ni Speaker. Kaya nga po uh, ako po ay uh, uh, gusto ko ay din kay Speaker po at saka kay Saldi ko na baka po nagagamit lang po ng mga politikong ito ang inyo pong pangalan. Kubaga para makakuha o ano po bagay pero wala po akong lit uh, direct na unawa or capacity na masabi na talagang kay speaker po napupunta yon o kay saldi ko. Kundi yun lang po ang mga binabanggit ng mga politikong nakakausap ko. Para daw po kay saldi ko at speaker. Kaya sa akin po, mas mabuti po na naiparting ko po kay speaker at saka kay saldi ko na wala po akong direktang transaction sa inyo. Ito po ang mga naririnig ko lang po ng mga salita mula po sa mga politiko na namumuwersa at namimilit na minamadali na po yung obligasyon dahil dadalhin daw po sa inyo. Yun po ang reason. Pero transaction sa kanila, wala po.